Ganda mga kuys, oh. Meron tayong nakita dito no. Ang lakas ng agos mga kuys. Ayan. Baka pwedeng paliguan dyan, no. Ang haba mga kuys. Grabe. Uy. Uy. Ang ganda niya, oh. Ang ganda, ang ganda. <laughs> Yo, what's up mga kuys? So ngayon may panibagong adventure na naman tayong gagawin mga kuys. Aw, matik! At ngayong araw mga kuys ay wala talaga kaming destinasyon. Kung saan saan lang kami pupunta, basta i-enjoy lang namin kung saan kami dadalhin ng aming dalang motor. At syempre, magsusubay tayo o magtatahak dito sa Bohol. Ano, pwede? Aba pwede! Dito yung ano, nandito yung ano mga kuys, yung tulay. Ayan.
Busay Dream Falls Resort. We'll go there.
Oh. Oh, Dream Falls. Ano ba?
Welcome to Dream Falls. Oh, ito. Try natin.
Busay. So yun mga kuys, meron tayong nadaanan dito na ano, Busay Dream Falls. Diba? Busay Dream Falls. Ito sa Kinoguitan, Loboc, Bohol. Kaso, ang sarap sanang magtampisaw doon kaso wala tayong dalang extra. So, puntahan na natin doon sa unahan tapos sa last na destination natin is dito lang tayo magta-try maligo. Yun mga kuys. Ito yung view ng ano, Busay Dream Falls. Ayan mga kuys, oh. Ang lakas ng agos mga kuys. Ayan. Wow. Grabe. Yan mga kuys, oh. Kung kita nyo. Ayan, mula doon, mula doon. Ayan. <laughs> Meron silang zipline, paddle, bamboo rafting. Basta lahat ng mga water activities meron sila dito sa Busay Dream Falls. At saka meron ding accommodation, di ba? Napakasulit. So kailangan mo talagang mag-explore para makita mo talaga na meron palang ganito. Yung hindi masyadong nasasama sa mga tours, di ba? So, ayun. Meron palang ino-offer dito mga kuys. Ayan. <laughs> So, explore pa tayo sa unahan mga kuys. Let's go, let's go. <laughs> Dito na tayo ngayon sa Barangay Ibon, Sevilla, Bohol.
Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her.
At sa kalagitnaan ng aming pagsusubay ay di namin inasahan ang aming makikita. Isang makapagpapasaya sa aming mga mata. Parang sa buhay lang din yan. Di lahat mainit ang biyahe. Meron at meron talagang magandang mangyayari. Rolling.
Yes.
Ganda mga kuys, oh. Meron tayong nakita dito no, tabing daanan. Wow.
Oo.
Ano kaya tawag dito mga kuys? So dito tayo ngayon sa ano ba yun?
Ginog.
Ginub-an, Sevilla, Bohol. Ano mga kuys? Ano kaya pangalan yan? Wow.
<clears throat> Ganda.
Di ba?
Sarap maligo. Pwede pa kayo. Pwede kaya liguan dyan.
Baka pwedeng paliguan dyan, no? Tapos dito sa ano, tingnan natin dito. Uy. Ito yung talaga yung hinahanap ko mga kuys. Yun, no? Yun. Ano kaya pangalan nito mga kuys? Pa-comment naman mga kuys kung anong pangalan nito mga kuys. Pa-comment naman. Yan mga kuys, oh. Ayan kung sinong familiar dito mga kuys.
Parang pwede liguan kasi parang may hagdan eh.
Meron, di ba?
May hagdan dun.
Ganda mga kuys.
Kasi ang linis. Parang pwede liguan talaga.
Pupuntahan natin itong ano, yung hanging bridge dito sa Sevilla, Bohol. May nadaanan tayo kanina, kaso pasa natin ng konti kasi gusto pa natin mag-score dito sa unahan. So ngayon, okay na. Kita tayo ng falls doon sa unahan. So, ngayon, pabalik na kami sa hanging bridge dito sa Sevilla. Try natin, try natin. Nakapunta na kami, di ba noon? 2015 na ata. So, dahil di pa uso yung video noon. So ngayon, mag-video tayo mga kuya. Sasama natin yan sa ating pagsusubay ngayon.
Ay, manok ka. Mawala natin yan dyan manok.
Oh, ganda talaga ng view mga kuys.
50 pesos. Excited. Let's go, let's go, let's go. Maghabulan tayo dito.
Bahala ka.
Gagi, parang mabibiyak yung kamay. <laughs> Yung tipong ikaw pa yung magbabayad para kabahan ka lalo. <laughs> Parang mabibiyak yung
Parang sira na yung ibang bangka.
450 pesos. Ayan yung view mga kuys, oh. Oh, di ba? Oh, hanging bridge sa Sevilla, Bohol. Ayan mga kuys. Parang sira na yung kawayan mga kuys. <laughs> Kuya. <laughs> Galing ni Kuya, nakatambay lang sa ano. Nakatambay lang sa gitna.
Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive.
Ayan, tingnan mo yung babagsakan mo mga kuys.
Parang may buhaya.
<laughs> Mga kuys. Tinda dito mga kuys. Ayan. May mga souvenirs.
Tree girl. I couldn't tell you what she's doing with me.
Grabe yun mga kuys, oh. Ayan mga kuys, oh. Hello. <laughs> Ang haba mga kuys. Grabe. Pa-comment nga kung mahilig kayong maligo sa ganitong ano, ilog mga kuys. Hello. Hello. <laughs> Oh, di ba? Come to my guys. <laughs> Hello, welcome to my guys. <laughs> Grabe, ang ganda niyo. Uy, uy, ang ganda niyo. Ang ganda, ang ganda. <laughs> Tapos na. Pauwi na kami mga kuys. So, salamat sa panonood. At sa next pa na mga i-explore pa natin o susubayin pa natin. Salamat sa panonood mga kuys. Aw, matik!
Oops, saglit lang to. Sa mga mahilig maglaro at sa bagong register, pwedeng-pwede maging doble ang top up nyo dito sa 1xBet. Dito ay pwede ka makakuha ng up to 12,000 bonus sa unang cash in mo. Aw, matik! At syempre mga koys, huwag nyo rin kalimutan ilagay aking promo code na keanmtv. Nasa comment section yung link. Click mo lang, mag-register, fill upan at kumpletuhin ang lahat ng ito. Ang dami nyo rin pwedeng pagpipili ang laro dito, kagaya ng Swampland. So ngayon, magbebet tayo ng 20 pesos. Tumalon-talon ka lang sa dahon. Aw, matik! Ganyan lang kadaling laruin. At kung mag-cash in at mag-withdraw, pwedeng-pwede ang bank at e-wallet. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kung may extra money at extra oras ka, download na!